Hello guys! Ako'y naglalakad at ako'y pupunta ng supermarket at ako'y bibili ng mga recipe na aking, aking lulutuing salmon. Ayun na nga po, naglalakad na nga ako. Sobrang init sa aking paglalakad. Tingnan niyo naman, oh, kung gaano kainit. At rin na nga po, malapit na akong pumasok sa loob ng supermarket at tinitingnan ko muna yung mga view. Akin muna binibidyo yung mga view ng view diyan sa supermarket. Yan po, yan. Maganda po ng view, no? Tara na nga po, ako'y papasok na sa loob ng supermarket at maghahanap ako ng mga bibilhin ko. Kaya nga po, nakita ko na po yung okra. Kasi nahanap ko po yung lettuce. Ayun na nga po, nakita ko po na yung lettuce. Nakuha ko ng isang, kuha ko ng isang lettuce. Pangtawag sa sinigang na salmon. At ayun na nga po, ako'y lumabas na. At maglalakad na naman sa sobrang init. Ayun na nga po, oh. Ako'y lakad po ng lakad yan. Papunta na ng bahay. Ako'y magagayat ng mga rekadong aking mga binili. Ayun na nga po, ako'y magagayat na ng kamatis. Ayun na nga po, ginagayat-gayat ko na po yung kamatis. Tingnan po kung paano maggayat ng kamatis, oh. Pinipino pa po yan. Yan, isa-isa ko pa. Ito nga po yung okra, aking ginayat na rin. At tinatanggalan ko ng ulo yung okra, pati yung dulo. Kaya inisa-isa ko pa po putulin yung mga yan. Ayan na nga po, kompleto na po yung akin. May sibuyas, kamatis, okra, at salmon, at yung lettuce. At mamaya po, ilulutuin ko na yung mga yan. Ayos na.